Meron pa dyan na lalaki, iakyat mo po.
No, mapili kasi ako. Sin- pasensya na kayo, mapili kasi ako.
Magandang gabi. Ilang taon ka na? Hi, Jeline.
thirty-five.
thirty-five. Oh. Sir, namimili si ma'am.
Yes.
Sabihan na kita. Namimili po si ma'am. Hmm.
Ah, wala po. Kung bagsak tayo kay ma'am, di automatic.
Nag Ah, ma'am, okay lang ba si sir? thirty-five years old?
<laughs> Okay naman.
Ay, okay. Oh, sir, may mga tools ka ba dyan?
<laughs>
Wala. Nasa mekaniko ko.
Kasi bago mo mapaandar ito, kailangan mo pang kalikutin ito. <laughs>
Nanghirap na ako sa mekaniko ko.
Ha?
Meron naman. Meron naman tools.
Ah, meron. Mm-hmm. So, sir, si ma'am ay single ma'am, no?
Oo. Nasa truck.
Si ma'am ay single ma'am. Six years nang single.
Okay lang.
Hi, sweet Monica. Alright. So, sabi ko nga kanina, second hand na ito, repo. Mm. Pero sale sila ngayon.
Hmm.
<laughs> Ikaw na balak. <laughs> Hindi, kidding aside, no?
Kalikutin ko pa ng sira.
Guys, I want you to be serious pagdating sa paghanap, guys, no? Kasi gusto ko din naman makatulong na yung tipong, di ba, someday, somehow, kung sakali na maging kayo at magkatuluyan kayo, eh, kumbaga, meron tayong naitulong ba na naging part din ako sa, di ba, future nyo.
Ito na.
Kung sakali. So, pagdating sa paghanap, kung hindi kayo seryoso, huwag kayo umakyat, no? So, gusto ko kasi yung may gust-, may ano talaga, may papatutunguhan tong ginagawa natin. So, sir, may anak ka ba o kasal ka?
Hindi po. May anak isa.
Okay. So, apat na. Hmm. Ma'am, okay lang ba may anak isa?
Okay lang kapag tanggap din yung anak ko.
Siyempre, may anak din naman ako eh.
Pero babae kasi yung sa akin.
Babae din naman yun sa akin, no?
Mm. Pwede magtanong?
Oh.
Naka-private ka, ma'am.
Oo, nag-private kasi ako. Eh, paano ba kita mapalo?
Hmm.
May tanong ka ba sa kanya, ma'am?
O, anong trabaho niya?
Di pa
Anong trabaho mo?
private.
Ah, basta drivers with lover, ano?
Hmm.
Aray.
<laughs> Hindi naman siguro lahat.
Hindi naman.
Saan ka ngayon? Sa Bula? Saan taga saan ka?
Andito ako ngayon sa Taytay. Sa trabaho.
Taytay. Ako sa, sa Saudi ako eh.
Ah, matagal ka na dyan.
Oo, mga ma six years na.
Tagal na po dyan.
Mm.
Pauwi na nga ngayon eh. Ngayong taon, pauwi na.
Sir, sa anim na taon na yan, sir,
Sana all. Yes, sir.
hindi na yan sago-sago. Baka namuo-muo na yan. <laughs> Baka bato-bato.
<laughs> Yan.
<laughs>
Ano na yan, ha? Lugok na. Lugok na yan, sir.
Ah, sir, baka paglabas yan, ang, baka ang, ang tunog niyan paglabas, hindi.
Kailangan ano na yan, yung insulin.
<laughs> Eh, anto, baka ang tunog niyan na
<laughs>
Baka gumamit pa ako ng
<laughs> water gun. <laughs>
gagamitan ng pressure water.
Okay, kidding aside.
Ter, ano bang hanap mo sa babae?
Continue.
Ano nagustuhan mo at hindi nagustuhan?
Ano naman? Okay naman ako sa ano, sa single mom. Wala naman problema sa'yo.
Hmm.
Ayaw mo ba ng maarte? Ayaw mo ba ng palaging sexy o gano'n?
Hindi,
Meron kasi lalaki gano'n eh, di ba?
hindi. Oh, meron ganun. Pero ako hindi naman open naman sa akin sa lahat. Basta wag lang yung naghubad.
Hi, Christy Jane. Oo.
Patay tayo dyan.
Kahit ano ka, kahit ano daw yung pagkatao mo, wala daw siyang pakialam. Basta ang pinakagusto niya sa babae yung <laughs> sago-sago.
Ha?
<laughs>
Hoy! Hmm. Continue.
Hindi, okay sa akin naman yun, wala namang problema. Di naman ako ano sa mga babae. Yung mahigpit.
Yun ang mahirap kapag mahigpit.
Hmm.
Ako hindi din ako mahigpit. Oo.
Natural, nakatatlo na. <laughs> Joke lang, joke lang. Sige, continue.
Hindi, ah, minsan nag mahigpit din ako. two point zero. <laughs>
<laughs> Oo, tama, tama.
Totoo.
May muscle control naman. <laughs>
<laughs>
Hi! Hmm. Sige, banat. Tatahimik na ako, guys.
Talaga, tatahimik ka na dyan.
Yung okay lang na yun. Okay lang sa akin na yun, ma'am.
Hmm.
Walang problema.
Walang problema. Okay lang.
Okay lang. Kayang magantay.
Ha?
Kayang magantay.
Kaya mo magantay?
Hi, Cherry.
Kahit,
Oo.
Hmm.
kahit ilang years pa?
Sanay tayo sa magantay eh.
Talaga?
Hmm.
Hmm. Sir, ano ka ba, sir?
Ako ay ayaw mo tanungin.
Tagalog, Ilonggo? Ano ka ba, sir? Tagalog, Ilonggo?
Ah, Bicol po.
Ah, Bicol. Hmm. Ah, an, ah, anong, ah, sige, continue. Kayo na mag-usap. Bahala kayo dyan.
<laughs> Ayaw, ayaw mo akong tanungin, sir?
Sige, banat.
Baka may gusto kang itanong or something.
Hindi, wala naman. Okay naman. Siguro, kung itatanong ko na lang sa private na lang sa'yo. <laughs>
Ay, ganon.
Hmm.
Sa akin, wala naman problema. Yun na lang. Kaso hindi kita mapalo eh. Papalo na lang ako kasi naka-private ka.
Paano ba kita mapalo?
Sa- Nakita mo ba yung pangalan niya? Just like this two point zero. Pag nakita mo tong pangalan niya na to, may plus icon, pindutin mo yon.
Yung
Ah, yun na, okay na. Na, napindot.
Oh, tapos screenshot mo yung pangalan niya, i-search mo siya, tapos i-chat mo siya kasi naka-private ka eh. Para ikaw ang
Mm, private
Oo,
mag-message sa
kasi ako.
naka-private ka.
kanya. Mga, ikaw ang mag
Kasi ayokong i-stalk ako ng amo ko.
ikaw yung ano ma'am, ikaw yung mag-message sa kanya kasi hindi siya makapag-message sa'yo.
Ah, ako na mag-message sa kanya.
Hindi ako mapag- Okay.
Okay? Hmm. Sir, paalala ah.
Ano, tara na? Sa box? <laughs>
Yes.
Sir, paalala.
Sure. Sige, sige, sige. Nagagayat na daw sa box.
Ay, joke lang ah.
Sir. Sir.
Yes, sir.
Anim na taong wala yan.
Kakalikutin ko yan. Gagamitan ko ng ano yan, sinsel.
Wala, sel-sel talaga?
Mauubos talaga libag mo dyan.
<laughs>
Hmm. Sige, maraming salamat ha. Follow nyo isa't isa and thank you so much for being here in my live.
two point zero, thank you ah.
I hope. Okay.
Sir, salamat. Thank you, thank you.
Bye-bye. Hmm, sige, baba na kayo. Kusa na lang kayo bumaba ha. May paa naman kay kamay kayo.
Wala bang red, wala bang red carpet? two point zero?
Ha? Ano ka?
Walang red carpet?
Ako nga naglalakad. Sa putikan lang, ikaw mag-red carpet ka.
<laughs>
<laughs>
Ay, dapat may red carpet, tapos may hagdan or something. Ganun dapat magpababa ka.
Ma- mamaya, tulog ka muna. Baka pa managinip ka, okay na.
<laughs> Thank you ah. Thank you sa lahat. Thank you.
Bye-bye. R M J, shoutout.
Bye-bye.
Hmm, sige.
Ito ba magbaba?
O, hindi mo rin alam. Bagsak mo.